Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw mga kapageant fans! Welcome back to another update at ngayong araw ay mas lalo tayong ginaganahan dahil live preliminary competition na ng Miss International twenty twenty-five at magaganap mamayang one P M. At syempre, hindi mawawala sa spotlight ang pambato nating si Myrna Esguerra na mula day one pa lang ay consistent na nagpapahanga sa buong mundo. Makikita sa mga larawan at updates mula sa iba't ibang pageant pages ang napakagandang styling ni Miss International Philippines Myrna Esguerra. Hindi lang basta maganda, world class, elegant at perfect ang execution mula head to toe. Dahil dito, talagang nagpahanga siya sa mga pageant fans all around the world. Impeccable hairstyling, flawless makeup, couture level wardrobe, consistency sa bawat public appearance. Mula pa lang na nagsimula ang kompetisyon, kapansin-pansin na nag-stand out agad si Myrna, hindi lang sa ganda, kundi pati sa kalidad ng kanyang suot at overall presentation. Maraming pageant observers ang nagsasabing she looks like a Miss International winner already. At ito ang dahilan kung bakit mas lalong tumitindi ang suporta ng mga Filipino fans. Hindi lamang styling ang panalo kay Myrna mula pre-pageant activities, charity visits, cultural immersion at interviews, nangingibabaw ang calm, queenly at diplomatic aura niya na hinahanap talaga ng Miss International Organization. Her strengths are refined beauty, malinis na communication skills, warm and elegant presence, consistent queenly styling, advocacy-driven personality. Dahil sa kombinasyon ng mga ito, isa siya sa most anticipated candidates ngayong prelims. Hindi nakakapagtaka kung bakit halos lahat ng hot picks ay palaging may Philippines sa top five or even potential winner. Ngayong araw, ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng pageant, ang preliminary competition. At dito ini- inaasahan na ibigay ni Myrna ang kanyang powerful and refined runway walk, the classic Miss International elegance na may puso at grace, strong poise and projection, polished speech delivery para sa kanilang preliminary evaluation. Maraming analysts ang nagsasabing if Myrna delivers a solid prelims performance, she could secure a strong finals placement. At sa ganda ng momentum niya ngayon, malaking posibilidad na tumaas pa ang kanyang ranking everyday. Kaya naman patuloy tayo mag-subscribe sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong updates tungkol sa ating pambato para sa Miss International twenty twenty-five competition. Maraming salamat sa panonood at magkita po tayong muli sa susunod na video.